Sperm under the microscope, nabunyag ang mga lihim ng buhay. Ang semilya ay maliliit na selula na nilikha ng mga organong reproduktibo ng lalaki. Karamihan nito ay binubuo ng water plasma at mucus. Naglalaman din ito ng lima hanggang dalawampu't lima calories at binubuo ng maliliit na halaga ng mahahalagang nutrisyon kabilang ang calcium. Ang mga lalaki ay gumagawa ng milyon-milyong mga selulang ito araw-araw. Gayunpaman, isa lamang ang kailangan upang mapabunga ang isang itlog at lumikha ng buhay. Visible ba ang sperm ng tao? Pero tanging kung titingnan mo sa ilalim ng mikroskopyo, ang sperm ay maliit, talagang napakaliit. Karaniwang tinutukoy ng mga siyentipiko ang sumusunod na tatlong bahagi kapag pinag-aralan ang isang sperm cell sa ilalim ng mikroskopyo: ang ulo, ang gitnang bahagi, at ang buntot. Ang ulo ng sperm ay naglalaman ng chromatin, na siyang material na D N A na bumubuo sa mga kromosoma. Ang acrosome ay naglalaman ng mga enzyme na tumutulong sa sperm na makalusot sa panlabas na bahagi ng itlog. Ang hugis ng ulo ay mahalaga dahil naapektuhan nito ang kakayahan ng sperm na makapasok sa panlabas na bahagi ng itlog ng babae upang ma-fertilize ito. Ang gitnang bahagi ng sperm ay naglalaman ng mga mitochondria na nagpo-produce ng enerhiya. Ang mga espesyal na estruktura na ito ay nagbibigay ng enerhiya na kailangan para gumalaw ang sperm cell. Ang buntot ng sperm ay ang pinakakomplikadong estruktura na may higit sa isang libong protina na kasangkot sa kanyang pag-andar. Ako po si E A Alberto Santos, nagpapaalam muna. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa mas marami pang kaalaman sa kalusugan.